Umani ng samot-saring reaksyon mula sa publiko ang pagkakahuli kay dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guo. Pinatakti naman ng netizens ang tila mala-fan meet and greet ni Alice Guo sa ilang mga opisyal ng gobyerno. Yan po ang tatalakay ni Professor Antonio Contreras sa Punto de Vista, Professor.
Maraming salamat, Dayan, at magandang umaga sa inyo lahat yan sa studio. Siyempre, ang malaking balita ngayon ng pagkakahuli o pagkakaaresta o pag-surrender ni Pastor Apollo Quiboloy. Pero yan ang pag-uusapan natin bukas. Ngayon, ang pag-uusapan muna natin yung pagkakahuli kay Bamban Mayor o dismissed Bamban Mayor Alice Guo noong isang linggo. At marami nga ngayon ang napupuna na para bagang tila naging celebrity pa siya. Ang sabi nga ng iba, aba ngayon pala daw ay hindi na mugshot ang proof of arrest kundi isa ng selfie. So talaga namang nagtataka ang maraming tao kasi kapag ordinaryong mamamayan ang nahuhuli ay pinaparade pa yan sa publiko sa pamamagitan ng mugshot o kaya ay nakahilera sila sa isang line at nakikita natin sila mukhang malungkot, nakaposas na. Samantalang ito mga malalaking mga taong ito ay para bagang tila meron pa silang ganang magpakuha na para bagang nakaganyan pa, di ba? So, masasabi natin na talagang ano ba talaga? Alam nyo, ganito po ang pagsusuri ko dyan. Hindi naman kasi natin masisisi kung maging parang feeling ni Alice Guo ay celebrity siya. Sapagkat ang naging investigasyon, ang takbo ng investigasyon na ginawa sa kanya ay parang ginawa siyang celebrity. Kasi sa totoo lang, ang layunin ng mga hearings in aid of legislation ay in aid of legislation. Mag-gather ng data, ng information, at tingnan kung ano yung mga flaws, ano yung mga loopholes sa batas. Ang mas importante dapat doon, ano ba ang naging partisipasyon niya sa POGO? Ano bang naging partisipasyon niya dito sa mga illegal na nangyari dyan sa loob? Ano ba yung kakulangan ng mga ahensya kung bakit nagkaroon siya ng passport at nagkaroon siya ng birth certificate kaya nakatakbo siya sa eleksyon? Ang inimbestigahan dito, mas yung mga ahensya ng gobyerno na maaaring nagkulang o nagpabaya. Eh sa halip, ang naging sentro ang buhay ni Alice Guo. Ang naging sentro ang kanya, pati ang love life niya naging sentro eh. Pati kung sinong boyfriend niya, yung kanyang childhood. Doon, eh alam mo naman ng mga tao, mahilig tayo sa drama. At alam mo, marami din kasi tayong mga karakter na parang ang feeling, yung karakter sa TV o sa social media o karakter mismo sa fiction, na mga heroes na kaya na tiningnan ng bayani pero inaapi ng mga makakapangyarihang tao. So napakadali sa isang ordinaryong mamamayan na ma-shift, yung magkaroon ng confusion, na parang Robin Hood ang tingin sa kanya. Hindi natin maalis yun.
So pwede rin natin kasing ibalik na mukha yatang nagkaroon ng inordinate attention sa kanyang pagkatao, sa kanyang mga naratibo, kaya tuloy ngayon ang feeling niya ay siya ay celebrity. Importanteng importante na po si Alice Guo. In fact, cabinet secretaries pa ang sumalubong sa kanya. Hindi ba? At alam niya ni Miss Alice Guo, alam niya na siya ay isang importante na ngayong personalidad sapagkat may mga dala-dala siyang sikreto. May mga taong gusto siyang patahimikin sapagkat maaaring yung mga i-disclose yung information na which will be disaster to them. At meron namang gusto siyang gamitin para sa kanilang mga personal na political na ambisyon. Yun ang nakakalungkot. Kasi sa halip ng hustisya at ang katotohanan ng lumabas, yung tinatawag na namin sa political science na optics, yung mga political optics, political representation na ang maaring manguna at mangibabaw. At sana yan ang huwag nating iwasan sapagkat pag yan ang pumasok na, pwede nang magkaroon ng ma-diffuse na yung focus sa search for the truth and the facts. So yun lamang po ang aking punto de vista ngayong araw na to. Maraming salamat, Dayan, at balik sa inyo dyan sa studio.
At maraming salamat po, Professor Contreras.